Isang mapagpalang araw naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, natin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia, chapter 6, verse 1, Kabanata 6, talata 1. Ang sabi po dito, mga kapatid, kung may isa sa inyo na mahulog sa pagkakasala, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa kanya. Subalit gawin ninyo iyon ng mahinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. <clears throat> Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Mga kapatid ko sa Panginoon, ito pong ating binasa, ito po ay paalala ni San Pablo sa mga mananampalataya <clears throat> na kapag tungkol sa kapag ang isang kapatid ay nahulog sa pagkakasala. No? <clears throat> Alam naman natin, siyempre, tayo bilang tao ay nagkakasala, di ba? Wala namang perpekto. Pero siyempre, hindi natin pwedeng sabihin na yun na lang ikakatwiran natin, no? Dahil kami tao lamang, <laughs> di ba? Hindi naman pa ano yan, no? Hindi yun excuse, no? Na parang yun na lang irarason natin dahil tayo'y tao lamang is parang okay lang yung mahulog tayo sa pagkakasala. Hindi po ganon, mga kapatid. Pero sinasabi dito is just in case <clears throat> at may nahulog sa pagkakasala, paano ba ito re-resolbahin? No? Ano ba yung gagawin? Sino ba yung magko-correct? No? Lahat ba pwedeng mag-correct? Lahat ba ay pwedeng magsabi sa kanya na mali yung nagawa niya? Pwede ba lahat mag-approach sa kanya? No? Pero ang sinasabi dito, ang pinaka tinuturo dito ni San Pablo, yung mga pinapatnubayan ng Espiritu ang magtutuwid sa kanya. No? Yung pinapatnubayan ng Espiritu, no? <laughs> Kasi <laughs> tanda natin, no? Tanggapin man natin o sa hindi, yeah, sa totoo lang, hindi lahat ng nasa church, no, nasa gawain ng Diyos ay pinapatnubayan. <laughs> Di ba? Eh, ano na, real talk lang, no? Real talk lang, mga kapatid, no? Kasi alam natin kasi kapag ang tao ay pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, alam natin na kapag sa ganitong mga sitwasyon, kaya nilang i-handle, no? At may magandang resulta na mangyayari kasi nga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, di ba? Kasi makikita natin doon, pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa kanya. Kasi mahirapan, ang ibig sabihin yun, kapag pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, <clears throat> ito yung mga taong namumuhay sa salita ng Diyos.
Diba? Ito yung mga tao. Kasi siyempre, kapag ang isang tao pinapatnubayan o ginaguide ng Espiritu ng Diyos, ibig sabihin, ito yung taong ito ay mga taong namumuhay sa salita ng Diyos. No? Yun po yung pinakasimpleng explanation doon. Pag sinabing pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, yung taong magtutuwid sa kanya ay yung taong namumuhay sa salita ng Diyos. Kasi bakit? Mahirapan kasing ituwid ng isang tao yung isang kapwa niya kung siya mismo ay hindi rin nagsasabuhay ng salita ng Diyos, di ba? Parang ano yan, parang pagja-judge sa isang tao yan. Kasi magiging hypocrite yung isang tao. Kunyari, yung pagkakasala na itutuwid ko sa iyo, ako mismo gumagawa rin noon. So, hindi ako karapat-dapat, hindi ako yung tamang tao na magtuwid sa taong yon. Kasi bakit? Kasi yung itutuwid ko sa kanya, kung ako mismo ginagawa ko yon, so magiging ipokrito ako. <clears throat> 'Di ba? Magiging ipokrito ako sa sarili ko. 'Di ba? Parang pakitang tao lang yung gagawin ko. Parang gusto ko lang i-correct yung isang tao para sa tingin ng mga tao sa paligid, matuwid ako na tao. Di ba? Pero dinadaya ko lang yung sarili ko, di ba? Pero ang inaano dito ng Diyos is yung pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin, ang magtutuwid sa mga taong yon, yung mga taong nagsasabuhay o namumuhay sa salita ng Diyos. Kasi paano ka makakahatol ng matuwid kung ikaw mismo baluktot, di ba? <laughs> Kung tayo mismo baluktot, na wala tayo sa katuwiran, di ba? Wala tayo dun sa righteousness ng Diyos. Wala tayo dun sa katuwiran ng Panginoon. Kaya sabi dun, kasi bakit? Kasi kapag ang isang tao ay hindi pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, kapag ang tao ay hindi nagsasabuhay sa salita ng Diyos at siya yung magko-correct sa taong yon, mangyayari mga kapatid, madadala ka dun sa sarili mong emosyon. No? Madadala ka sa sarili mong damdamin. Diba? Kaya nga subalit, gawin ninyo iyon ng mahinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Kaya nga sabi doon, kaya ang tao kasi na namumuhay sa salita ng Diyos, na pinapatnubayan ng banal na espiritu, mahinahon yan. Diba? Ibig sabihin, kapag ang tao kasi mahinahon, gumagamit siya ng isip. No? Ginagamit niya yung isip niya, hindi yung emosyon niya. Diba? Kasi minsan kapag ang tao, kunyari, diba, bakit may mga tao nakapagsalita ka ng masama sa kapwa mo? Kasi sa sobrang galit mo. Diba? Hindi mo napigilan, hindi mo na-control yung sarili mo, kaya nakabitaw tayo ng mga salita na imbis matuwid natin yung pagkakamali, madisiplina natin yung nagkamali, ang nangyayari ngayon, mga kapatid, is na nauuwi yun sa Sa away, di ba? Nauuwi dun sa hindi maganda. Kasi bakit? Kasi nadadala tayo sa emosyon natin. Minsan na matagal na nga pagkakamali, minsan nauungkat pa. <laughs> Di ba? Kaya saka minsan pati yung dahil may sama tayo ng loob sa taong yun, so hindi natin natutuwid. Imbes na maituwid natin yung tao, binabalik lang natin yung dating mga sugat, no? Nadadala tayo sa emosyon natin, nadadala tayo sa damdamin natin, hindi tayo nagiging mahinahon. Kaya nga nandun yung Espiritu ng Diyos, kaya isa sa mga bunga ng banal na Espiritu is self-control. Diba? Kasi kung tayo kasing tao minsan, wala tayong self-control. Kaya nga kailangan natin yung Espiritu ng Diyos, yung bunga ng Espiritu ng Diyos para tayo ay magkaroon ng self-control. Diba? Para tayo maging mahinahon. Mag-ingat kayo. Ganun din, iingatan natin yung sasabihin natin. Iingatan natin yung mga gagawin natin. Ito ba ay makakatulong? Ito ba ay makakabukas ng kanyang isip na maunawaan niya yung kanyang pagkakamali? O kaya baka magsarado lang yung kanyang isip kasi nadala ako sa emosyon ko. Diba? Hindi ko pa naririnig yung side niya, may judgment na ako. Yung kasi mahirap minsan eh. Diba? Dahil nadala tayo sa emosyon natin at dahil may mga record na yung mga taong yun, nadadala tayo sa judgment natin na ay, kasi ganito yan, ganito yan, ganito yan. Diba? So hindi na sinasarado na natin yung ating mga pandinig, yung ating isip sa side ng isang tao. Diba? So, imbes na matuwid natin, mahuhulog tayo ngayon doon sa pagkakasala. Kaya baka naman kayo ang matukso. Diba? Baka naman kayo matukso. Kaya nga mga kapatid, sa pagharap sa mga suliranin, sa mga issue, no, sa mga pangyayari, lalo na sa ministry, sa gawain ng Diyos, mga kapatid, may mga tamang tao, no, may mga pamunuan na sila yung mag-aayos noon, di ba? Kasi kunyari ako, wala ako dun sa wala akong kapangyarihan, kunyari wala akong posisyon, di ba? Yung sasabihin ko, wala ring namang ano eh, wala ring ganun kabigat, di ba? I-compare mo doon sa mga taong nandun sa posisyon, di ba? At alam natin na kaya nga kailangan natin mag-ingat mga kapatid, di ba? Para hindi rin tayo matangay sa tukso kasi bitag din ng kaaway yan eh. Alam naman natin yung demonyo, naghahanap lang ng pagkakataon yan na masilo tayo. Naghahanap lang yan ng pagkakataon na tayo din ay mahulog sa pagkakasala. Kasi ang ending niyan, kapag nadala tayo sa emosyon natin, hindi natin ito hinarap, hindi tayo nag-ingat, hindi natin hinarap ng mahinahon yung mga issue na kinaharap ng bawat mananampalataya na nagkakasala, So baka yung taong yun, imbes na maibalik natin sa Panginoon, makita niya yung pagkakamali niya, yung pagkakasala niya, at ma-motivate siya na iwan ito, hinga ng patawad at magbago na ng pamumuhay, mga kapatid, baka lumayo pa yan, no? Baka sabihin nila, baka sabihin ng taong ito, parang hindi ko naramdaman yung pag-ibig ng Diyos, parang hindi ko naramdaman na parang ano, na pinakinggan yung side ko. 'Di ba? Parang tayo yung nagiging reason na sila ay itulak papalayo sa Panginoon, which is hindi 'yon ang gusto ng Diyos. Kaya nga makikita natin na ang ating Panginoon, wala siyang ibang ninanais kundi ang lahat ng tao ay mapanumbalik sa Panginoon. Kaya nga tayong mga makasalanan ay pinagtiyagaan <laughs> ng ating Panginoon, di ba? Kaya nga kahit sabi niya doon sa mga alagad, hanggang kailan ko kayo pagtsatsagaan? Doon din sa mga tao, di ba? Kasi ang Diyos, mga kapatid, bigyan niya ng pagkakataon na humingi, magrepent, tumalikod sa ating mga kasalanan at magbago ng ating isipan, ng ating puso at magbalik loob sa Panginoon. Ganon din kasi ang nangyayari kasi pag may nagkakasala, nagja-judge agad tayo, no? And we jump into conclusion agad, no? Kahit hindi pa natin nauunawaan ano ba talaga yung totoong pangyayari, di ba? So, ang nangyayari ng mga kapatid, kaya tayo ay nagkakaroon ng problema. So, imbes na susolusyonan 'yon, tayo pa ay nagkakasala. 'Di ba? At dahil tayo nagkakasala, mga kapatid, imbes na isa lang yung may kasalanan, ay nagdamay-damay na. <laughs> Yung mga tao sana magtutuwid doon sa pagkakasala ng taong yon, pati sila ay nagkasala na rin, no? Kasi nga nadala doon sa emosyon, nadala doon sa galit, hindi nag-ingat. So anong nangyari, mga kapatid? Natapos yung usapan na hindi natapos sa mabuting usapan. <laughs> No, nagtapos sa hindi maganda, di ba? So kaya dito, mga kapatid, no, sa atin na bilang mga naglilingkod sa Panginoon, be careful din tayo. Mag-ingat din po tayo. Kapag nagtutuwid tayo sa isang tao, tandaan natin, siguraduhin natin na tayo rin mismo hindi natin ginagawa 'yon. <laughs> Di ba? Kasi pwedeng ibato rin sa atin 'yon eh, no? Eh, bakit ikaw, no? Bakit mo ko pinagsasabihan na ganito? Eh ikaw nga rin eh gumagawa rin noon. So, doon pa lang wala na. Eh, siyempre, pag napahiya ka, oh, di ba? Magagalit ka na. Eh, ba't mo ano, ikaw yung may kasalanan. Bakit mo binabalik sa akin yung pagkakasala mo? O, di ba? Minsan magiging yung ano tayo, nagiging defensive tayo. Kasi yung pinukol natin sa kanila, ibinato rin sa atin. O, so nag-react ka ngayon kasi bakit? Kasi nga totoo naman yung sinabi niya, di ba? Na yung pagkakasala niya eh ginagawa mo rin. So ano nangyayari ngayon? So Ano, hindi maaayos eh kasi hindi ikaw yung tama ring tao na para magsabi niyon sa kapwa mo, di ba? Kaya nga dito talagang inaano ni San Pablo yung pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos. Yung taong, mga taong na kilala na nagsasabuhay ng salita ng Panginoon, di ba? So yung credibility nila, hindi mo rin man kayang questionin, no? Kunyari, ang pag-uusapan is sa paglilingkod. Eh kung yung taong to, nakikita ng mga tao, talagang grabe naman yung dedication sa paglilingkod sa Panginoon. O, di ba? Tapos may nakita siya na parang in-encourage yung isang tao medyo tatamlay-tamlay sa paglilingkod. What is kapani-paniwala, di ba? Kasi alam ng tao eh kung yung mag-i-encourage sa kanya, medyo lupay-pay din naman, di ba? <laughs> Pabanding-banding din sa paglilingkod. So parang hindi ka panipaniwala at hindi ka talaga paniniwalaan, <laughs> no? Sasabihin niya eh, imbis na ako ini-encourage mo, unahin mo muna ang sarili mo, di ba? So, yun mga kapatid, no? Simple lang naman yung gusto ipaabot ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ingat po tayo, no? Mahinahon nating harapin yung mga ganun sitwasyon, no? Normal yun na meron talaga na merong magkakasala. Pero wag na iwasan natin yung maging jump sa conclusion agad. Tingnan natin yung panig ng bawat isa, no? I-weigh natin mga kapatid. At dito makikita natin, harapin natin to ng mahinahon at sabi doon mag-ingat, no? Na hindi rin tayo madala o mahulog sa tukso. Kasi kapag nahulog na tayo sa tukso, wala nang kahantungan na maganda yung pagtutuwid po natin. So yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.